Hello! Good evening sa lahat. Salamat kaayo sa akong nadawat nga mga gift uh, from Crema with Love. <laughs> No, from Crema with Love. Hasmin, Lori, Bong, and Buboy. Ito, an angel. Ito yung binigay nila kahapon. Ayun, oh, may orchids ako. Orchids. Yan, ganda. Pink at white pink. Then, may pink na orchids. And then, may rose. Ayan, may rose ako. Galing kay Angel. And then, ito. Ewan ko kung anong pangalan nito na bulak. Ano ito? Na tanim. Hindi ko alam. Hindi ko alam na tanim ito. Ito yung na-receive ko kahapon. Thank you so much ha, guys. Salamat kaayo. At na-enjoy ba kayo kahapon? Na-enjoy ba kayo sa ating party kahapon? Kahit ano lang, konti lang yung handa, no, di ba? Pero sana na-enjoy kayo kahapon, guys. And thank you, thank you, thank you sa inyong pag ah pag-anha, no, pag-anha kahapon, pag ano siya, pag pag pag-anha ba na sa Bisaya siya, unsay ngalan naman, anha or ah, pag pag-anhi diay, pag-anhi gahapon. Mm-mm. Salamat kaayo. Thank you again ha. Thank you so much. Ito yung mga gift ko kahapon, guys, na na-receive. Ayan. Alam nila na ano ako sa orchids eh. Kasi ang dami kong orchids din doon. Kaya binig binigyan nila din ako ng orchids. Ayan. Thank you guys. Mwah! Mwah! Thank you, thank you so much. Thank you, Bina, ha. Kay ning anha, ing anha ko kagahapon, Bin. Thank you kaayo, Bin. Salamat. Ah, magpasalamat ko sa akoang sister. Kay ako abi ang sister ni tabang og luto, iyaha ba gyud iyaha ba gyud tanan ang niluto, guys. Nagluto siya empanada, duha uh, mga kuan, mga sweet siya mo'y nagluto. So thank you kay kaayo, Sis Ning. Thank you so much, Sis Ning ha. I love you. Mwah.